Bili na kayo guys ng dress. Ayan o, oh, ang ganda. Ang gaganda ng dress. two hundred lang yan. two fifty hanggang two hundred. Ayan. Siya. Pili-pili lang. Ayan guys. Dress yan. Hanggang doon. Tapos dito naman ay jogger. Jogging pants. Ayan. Ta. Ayan, pambata. Ayan, mga blouse na ayan. seventy-five ang isa. Hindi. Ayan. one fifty dalawa. Ayan guys, oh. Mga blouse yan. one fifty dalawa. one hundred yari.
Tiya ni ina la?
Oh.
Tiya. Minsan na pa minsan tagraduatan.
four fifty.
Ngeta ko nga na.
Last price.
Eh, last price nito four fifty.
Okay la, bayaran ko rin. At least mga mabalin lahat.